Ang kagandahan pag nawala ng pasok, pag may bagyo, kailangan makahanap, siyempre walang activities. Kailangan makahanap ng paraan yung mga estudyante para magkaroon ng momentum. Ayan, kahit umulan, ang nagawa na lang way ng mga bata, mag-training ng basketball. Kaya natutuwa ako na may kagaya ni Kuya Dennis na nagtuturo sa mga bata kahit libre. Ayan, kagaya nito. Kahit hindi naman siya bayad, nandito siya. Nagturo siya doon sa mga players niya. Napakalaking bagay nun para sa mga kabataan eh, yung merong magagayad sa kanila. Kasi minsan wala nun sa sarili nilang mga tahanan, o kaya busy yung mga magulang. Kaya napaka-importante ng ganitong klaseng hobby o passion sa mga tao, lalo na sa mga kabataan, kasi ito yung magiging momentum nila para sa kung ano mang tatahakin nila. Kahit non-related sa sports, mapapakinabangan nila barang araw yung disiplina. Kasi yung disiplina, ano yan eh, kapag natuto ka na ng disiplina, kahit saan ka na mapunta, hindi ka na basta-basta mapapalaban ng todo. Kasi alam mo na yung gagawin mo, meron ka ng disiplina eh. Kaya mas maganda talaga meron ganitong klaseng mga activities yung mga bata. Nung kabataan ko noon, dahil lagi akong wala sa bahay, lagi kong kasama si Kuya Dennis kasi siya yung may-ari ng computer shop na pinaglalaroan ko. Kaya sobrang tagal na na pinagsamahan namin, high school pa lang ako, kasama ko na siya. Hanggang sa edad ko ngayon, tuwing nauwi ako dito sa probinsya, Siniloan, nandyan siya. Siya nga pupuntahan ko. Halos yung bahay nila, bahay ko na eh. Kasi kapag ano eh, uwi ko, halos mas madami pang oras ako dati sa bahay nila kaysa sa sarili naming bahay. Dahil hindi nga kami nagkikibuhan sa bahay. Sa ibang bahay ako, ano, laging nandun. Dahil din ko na ano yung pakiramdam na yung may pamilya. Ganun na naman buhay para sa kanila. Kapag wala ka ng pakinabang, didispatchahin ka na. Gumawa na lang sila ng napakaraming issue para madispatch ang tatay ko. Dahil wala na siyang pakinabang eh. Yun ang napakalungkot na realidad ng buhay. At the end of the day, yung mga tao sa lugar namin, nakita na ang tatay ko mabuting tao dahil napakadami niyang natulungan. Mapa sa D S W D, mga TODA, sa S S S ng mga tao. Sa paghingi ng tulong kapag wala silang pagpagamot sa mga ano nila. Sinong nalapitan ng mga tao yun? Kahit walang binigay na pera ang papa ko, kung paano makahanap ng pera at matulungan sila talaga Sa kanilang mga suliranin. Yun ang naging tulong ng tatay ko. Yung kaalaman ang mas importante, hindi yung naging style ng nanay ko noon, nagpapautang siya eh. O imbis na ano, na pagkakitaan pa niya yun, di ba? Kasi may interest pag ang ano eh, pag pinahiram mo ng pera eh. Oo, makakatulong yung pera pag emergency. Pero yung gawin mong aasa sila sa utang para sa lahat ng sitwasyon, i ano eh, tawag dito. Minsan napabor talaga yun sa mga lender eh. Pero yung style ng tatay ko noon, napakalaking bagay noon, no? Naturuan sila kung paano manghingi ng tulong sa mga agencies. Effort na lang ang kailangan. Nakahiram sila ng mga pera. Natuturuan pa sila, natutunan pa nila kung paano hindi umasa sa utang.